Ito mga Lods, yung paraan kung paano nyo malalaman kung may copyrights yung mga old video nyo o kahit yung mga bagong video na in-upload nyo. Katulad nito. Lalong-lalo na sa mga matatagal nang pinost nating video. Tara, punta lang tayo sa ating profile account. Let's go! Itap lang po natin yung ating profile. Dito mga Lods, punta lang po tayo sa ating videos. Tapos po sa ibabaw ng mga video po natin, piliin po natin dyan yung need review. Hindi lang po ako sure kung lahat meron po nito. Itap po natin. Kapag may copyright claim po tayo, may lalabas po dyan. Ito po ay matagal ko na pong post. Almost magto two years na po. Ngayon lang po naglalabasan yan mula nung nagbagong update si Meta. Dito mga Lods, nasa sa inyo kung gusto nyo pong burahin. Pero sinasuggest naman po ni Meta na pwede nyo palitan yung audio niyan. Itap lang po natin yung isa sa video dyan. Then itap po natin yung tatlong dot sa baba. Tapos po, piliin po natin yung replace audio. Continue lang po natin. Dito mga Lods, madami po kayong pagpipiliang sound o music. Basta ang pipilian nyo lang po dito ay yung royalty free. Kapag may napili na po tayo, itap lang po natin yung update audio sa taas. Then update po natin. Halimbawa po na update na po natin parehas yung audio niyan. Exit lang po muna tayo. Exit mo tayo sa ating Facebook, tapos balik po tayo. Ngayon po wala na yung dalawang video na nakopyright po sa atin dahil napalitan na po natin ang audio. Kaya ikaw, ano pang inaantay mo? Check mo na ang mga video mo. I-review mo na. Baka may music copyright ka rin. Nasundan ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakishare mo naman ang video ito para makatulong din po sa iba. Paano mga Lods, salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out!